Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Ang pagkomisyon ng B R P Valentin Diaz P S one seven seven at B R P Ladislao Diwa P S one seven eight sa hukbong dagat ng Pilipinas ay isang mahalagang hakbang sa pagpapalakas ng kakayahan ng bansa sa pagtatanggol sa karagatang nasasakupan nito, lalo na sa gitna ng tumitinding tensyon sa South China Sea. Ang mga barkong ito na dating bahagi ng Cyclone Class Patrol Ships ng hukbong dagat ng Estados Unidos ay nagbibigay ng makabuluhang pag-upgrade sa kakayahan ng Philippine Fleet, partikular na sa mga operasyong malapit sa baybayin at sa mababaw na tubig. Ang kanilang paglilipat ay nagpapakita ng nagpapatuloy na kooperasyon sa pangdepensa sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas na nagbibigay diin sa estratehikong kahalagahan ng Maynila sa seguridad ng rehiyon. Ang pagsasaayos at paghahanda ng mga barko para sa serbisyo ng Pilipinas ay patunay ng mga pagsisikap upang matiyak na matutugunan ng mga ito ang mga operasyonal na pangangailangan ng hukbong dagat ng Pilipinas. Gayunpaman, ang pagtanggal ng ilang makabagong kagamitan tulad ng SATCOM ay nagpapakita ng posibleng kakulangan sa teknolohikal na kakayahan kumpara sa orihinal na bersyon ng barko ng Estados Unidos. Ang pagpapangalan sa mga barko mula sa mga bayani ng Pilipinas ay nagpapakita ng kanilang pagsasama sa makasaysayang yaman ng militar ng bansa. Bilang mabilis at maraming gamit na barko, ang mga ito ay angkop para sa patrol, interdiction at proteksyon ng soberanya, lalo na sa mga lugar na may pinagtatalunang teritoryo. Ang hakbang na ito ay nakahanay sa mas malawak na estratehiya ng Washington na suportahan ang mga kaalyado sa pagpapalakas ng katatagan sa rehiyon at sa pagharap sa mga hamong dala ng ibang tagapag-angkin sa South China Sea. Ang pagsasama ng B R P Valentin Diaz P S one seven seven at B R P Ladislao Diwa P S one seven eight sa hukbong dagat ng Pilipinas kasama ang B R P General Mariano Alvarez P S thirty-eight ay higit na nagpapalakas sa papel ng Alvarez Class Patrol Vessels sa Littoral Combat Force o L C F. Ang konsolidasyong ito ay nagpapakita ng mas focus na pagsisikap sa pagpapalakas ng coastal defense at sa mga operasyong malapit sa baybayin. Bilang bahagi ng L C F, ang mga barko ng Alvarez Class ay magiging mahalaga sa mga misyon tulad ng depensang baybayin, pagprotekta sa malawak na baybayin ng Pilipinas laban sa panlabas na banta, littoral patrols, pagsasagawa ng pagmamanman at pagpapanatili ng seguridad sa karagatan sa mababaw na tubig at malapit sa baybayin, lalo na sa mga pinagtatalunang rehiyon tulad ng South China Sea. Mga misyong interdiksyon, labanan ang mga smuggling piracy at illegal na pangingisda habang iginigiit ang karapatang pang-soberanya sa loob ng Exclusive Economic Zone o E E Z. Ang kasaysayan ng mga barkong ito bilang Cyclone Class Patrol Ships ng Hukbong Dagat ng Estados Unidos ay nagbibigay ng patunay sa kanilang pagiging maaasahan sa mabilis at madaling maniobrang operasyon. Dahil sa kanilang maliit na sukat at liksi, ang mga ito ay perpekto para sa archipelagic na kapaligiran ng Pilipinas, kung saan mahalaga ang mabilis na pagtugon at kakayahang umangkop. Ang misyon ng Littoral Combat Force ay higit pang pinagtibay ng estratehikong pagdeploy ng mga barkong ito na pinagsasama ang simbolikong halaga at operational na gamit. Ano-ano nga ba ang kakayahan at armamento ng mga barkong ito? Ang Alvarez-class Patrol Vessels o dating Cyclone class Patrol Ships ng U S Navy ay dinisenyo para sa mabilis at maraming gamit na operasyon, lalo na sa mga malapit sa baybayin. Narito ang kanilang mga pangunahing kakayahan at armamento. Mataas na bilis at maniobra. May kakayahang umabot sa bilis na thirty-five knots o mga sixty-five kilometers per hour na ginagawa silang angkop para sa mabilisang pagtugon. Ang kanilang maliit na sukat at liksi ay nagbibigay daan upang makapag-operate sa mababaw na tubig o masikip na lugar. Operasyong litoral, idinisenyo para sa coastal patrol, surveillance at interdiction missions. Epektibo sa pagtugis sa mga maliliit na barko tulad ng mga ginagamit sa piracy, smuggling at illegal na pangingisda. Endurance, may kakayahang magsagawa ng tuloy-tuloy na misyon hanggang sampung araw nang walang resupply. Command and control. Bagamat tinanggal ang ilang advanced systems tulad ng SATCOM sa paglipat ng mga barko, nananatili ang kanilang kakayahan para sa basic communication at coordination sa mga iba pang unit ng Philippine Navy. At narito naman ang kanyang mga armamento. Primary weapons. Ito ay may isang twenty-five millimeter Bushmaster autocannon. Ito ay isang multi-role na baril na may kakayahang labanan ang maliliit na sasakyang dagat at target sa baybayin. Ito ay maaaring kontrolin mula sa loob ng barko gamit ang remote-controlled weapon station. Secondary weapons. Meron din itong lima hanggang anim na point fifty caliber machine guns kung saan ginagamit para sa close range defense laban sa mga maliliit na target. Ito rin ay may seven point six two millimeter M forty machine guns para sa karagdagang firepower laban sa maliliit na banta. Missile capabilities. Ang ilan sa mga barko ng Cyclone class ay orihinal na nilagyan ng Griffin missiles at Stinger manpads noong nasa U S Navy service. Gayunpaman, ang mga ito ay hindi kasama sa bersyong inililipat sa Philippine Navy. Karagdagang kagamitan. Ito rin ay may radars para sa surveillance at navigation purposes.
Ito rin ay may electronic support measures o E S M para sa detection ng signals mula sa ibang sasakyang dagat o aircraft. Ito rin ay may ribs o rigid hulled inflatable boats para sa mabilisang deployment ng boarding teams para sa interdiction missions. Ang kombinasyon ng kanilang bilis, maniobra at armamento ay ginawa silang epektibong asset para sa Littoral Combat Force na naglalayong protektahan ang teritorial na karagatan ng Pilipinas at magtupad ng maritime law enforcements. Samantala, para sa ibang balita, totoo ba na bibili ang Pilipinas ng Typhoon Missile System? Hindi pa tiyak kung bibili ng Pilipinas ang Typhoon Missile System, ngunit interesado ang bansa na magkaroon ng ganitong kakayahan para sa modernisasyon ng sandatahang lakas. Ang Typhoon Mid-Range Capability System na kayang maglungsad ng cruise missiles tulad ng Tomahawk at Standard Missile six ay kasalukuyang nasa bansa para sa pagsasanay at joint military exercises sa pakikipagtulungan ng Estados Unidos. Walang pinal na desisyon kung ito ay tuluyang bibili ng Pilipinas, ngunit inaasahan ng mga opisyal na magkaroon ng access sa ganitong teknolohiya sa hinaharap para palakasin ang depensa ng bansa. Tinututulan naman ito ng China na nagbabala na maaari nitong palalain ang tensyon sa rehiyon. Gayunpaman, nanindigan ang mga opisyal ng Pilipinas na ito ay para sa interes ng pambansang seguridad at hindi maaaring diktahan ng ibang bansa. Ano-ano nga ba ang kakayahan at kapangyarihan ng Typhoon Missiles? Ang Typhoon Missile System na bahagi ng High Mobility Artillery Rocket System o HIMARS ng Estados Unidos ay dinisenyo upang magamit sa iba't ibang mga misyon ng depensa at pag-atake. Isa itong mid-range missile launcher na may kakayahang gumamit ng iba't ibang klase ng missiles tulad ng Tomahawk Cruise missiles, kung saan mahaba ang range nito na umaabot ng one thousand six hundred kilometers, kayang umatake sa mga land-based at maritime na target, at ito ay ginagamit para sa mga surgical strikes dahil sa mataas na katumpakan. Standard Missile six o S M six, kung saan pwedeng gamitin laban sa iba't ibang target tulad ng aerial threats, ballistic missiles at surface ships. Ito rin ay may multi-role capability para sa air defense at precision strikes. Precision Strike Missiles o P R S M, bagong missile system na dinisenyo para sa higit pang advanced targeting at mas mahabang range kaysa sa mga naunang missiles ng HIMARS. Narito ang mga kakayahan. Highly mobile, madaling dalhin at mabilis i-deploy, kaya angkop ito sa mabilisang pagresponde sa mga banta. Precision targeting, may mataas na accuracy para sa pagpapababa ng collateral damage. Multi-role, pwedeng magamit sa iba't ibang klase ng misyon mula sa air defense hanggang sa ground strikes. Scalable capabilities, kayang magdala ng iba't ibang klase ng armamento depende sa pangangailangan. Strategic use, ang sistema ay epektibo para sa pagpapalakas ng defense posture laban sa maritime at land-based threats, partikular sa mga tensyon sa South China Sea o iba pang rehiyon. Ang kakayahan nitong mag-target ng malalayong lokasyon ay nagbibigay ng malawak na strategic advance. Ang mga gamit na ito ay malaking tulong para sa depensa ng ating bansa at naway magtuloy-tuloy pa ang modernisasyon ng bansang Pilipinas upang sa gayon ay hindi tayo mabubuli at maaapi ng ibang mga bansa. Maraming salamat mga idol sa iyong patuloy na panonood at pagsuporta dito sa ating munting channel. Kita-kita tayo sa susunod na video.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.